mga ini sa so, mga isuon mga subscribers nako so mauni ang atong special day karon na ako uh, ihatag sa inyo is to pray for all our blessings so mga isuon una mm, -hmm. mga isa kita pasaylo sa atong Diyos kaya napasala gawin kita sa tinanawan man ang ko sa tanan na sa tibuok semana na po so, mga isoon sa dilipat tama ang po sa atong uh, blessing anong sa panalangin mga isoon so mag sa ta Lord to God yes, hallelujah, thank you Jesus in Jesus name, in Jesus name Father God in heaven in Jesus name Lord, ako ang imong sulukoan Lord, mapalantay mga isla. Ako makasala kayo sa tanang oras, minuto sa kong kinabuhi. Tinanawan man, panahuna man. us ka na na kong binawatan ako sa Father God. Ko, akong o, ako sa tanan na mga sala. Ugasi ako sa inyong balahan na doon ko, O Jesus. Para na ko limpiyo. Na mo alang ba alam sa mga kaigsoon. O Lord God, ikaw ang na ako o bisan kinsa na imong alagad, imong shepherd na maumagbalantay sa mga kaniyo. Kung magapanalangin kini sa katawan na magkamit sa imong pangalan, ikaw magapanalangin at inintanan. Pasa so, Lord God, akong malakumon, matinuun, at magpapasalamatan na inintanan mo mga at sa kumpa ba imong panalanginan ang matag usa Yes, hallelujah. Thank you, Jesus, sa tananin mong pagpasahin. So, Father God in heaven, in Jesus' name. Ako ang imang suluguan, mapabusanan, ng mahangit yung kanino, in Jesus' name. Nang tanan, nang nagtani, ah, oh, mga subscribers na ako karoon. Bukbo ka nilang tanan pa ng langin, na maayog sa langin. Unang maayon nilang panglawas, taas nilang atinabuhin ugingon man, panalangin sa tanan ni lang sa mga kamot bias sa buong sang ilang mga trabaho sa opisina man construction man o farmer man negosyante man kinagmay man kani og dinago ibu ang imong panalangin in Jesus name alang diha kanila na nagatuo diha sa imong pangalan Jesus na ikaw nga among Ginoo ikaw nga among bugtong nga o sila mo ikahit nakita ni mo ang ilang kasing-kasing gino ang sa ilang gikinan lang sa ilang mga kinabuhi o sa mga God. ako nga noong mo na imo kining ibubu di at kanilang tanan karong tibuok September in Jesus name in Jesus name in Jesus name o sa mga God, kining tanan akong pasalamatan pinagisa sa mga sa Kristo ng among ginoo Amen and Amen Thank you Jesus Sumayang so sa so kan karon simbahon ug daigo na to ang ka eh. before kita patulong mapasalamat kita kaniya mapasalamat pasalamat sa kung tagon tanan gamay man o dako nga tumadawat sa tungkin ng buhi pirmi kita pasalamatan pasalamat kaniya tungod kay adlaw adlaw nakapanalangin siya sa atong libre nga hangin sa tungkin ng buhi busa mga isuon tuhui na kining tanan nga atong giampo alang gi kanimo madawat kini ni mo Mark chapter 11 verse 24 maimugayot kini ko ni mo kining tuhuan ug Santiago chapter 1 verse 6 pang sa 7 ko magduwa-duha dili na lang pala umon nga madawat kini ang tanan busa mga igsuon tuhui 100% Makinang tanan, imo madawat sa imong kanatuhi, busa, o glory to God. Thank you Jesus. So igna karon ang atong buhay ng Diyos. Thank you. Thank you Lord. So mga igsoon, ayo paglimot bisan kinsa kaaman, bisan kinsa man kitang tanan. Jesus loves you and I love you all. Bye.